Nicole, labas ka dyan. <laughs>
Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Aba ka ng taxi na. Sabi mo 5 real ah.
Gago. 10 real dyan. Naka-live ba tayo?
Ah. Live to live.
Hello, ABS-CBN.
<laughs> And guys, pupunta kami sa ano, sa dental clinic. Ipakita mo yung ano mo, breast mo.
Ayoko nga.
<laughs> Sige na, para makita ka sa ano. <laughs> Ano. <laughs> And magkano pagawa mo dyan sa braces mo?
Init! 700.
Magkano sa atin?
Kano ba sa atin? Nasa 11? Ay, 11.
Pero kung hindi tayo nakapag-Saudi, hindi tayo makakapag-braces, no?
Hoy, nasa Pinas na to.
<laughs> So, ayan.
10,000.
10,000. Hindi kita yung whole body mo eh. Para kitang piniphotoshoot dyan. Sabi mo, 5 real lang ha.
Sabihin ko 5 real lang ha.
And guys, ka-out lang namin, pupunta kami sa ano, sa Ozone Dental Clinic para kunin yung aking ngipin. Ayan. At siya, magpapa-adjust. Magpapa-adjust ka ba?
Magpatanggal lang tinga.
<laughs>
Tanggalin ko yung tinga. Ganda nila.
Hirap magabang ng taxi dito. Mag-taxi na lang kami kasi pag sumabay kami sa service, ayan, may nakakuha ng taxi. Sabi mo kung magkano.
Mother Care. Mother Care. Ma'am.
Ozone.
Yeah, Ozone. Clinic, here, Mother Care. Yeah, that one there.
Baka magpaglakad din tayo.
5 real.
<laughs> 5 real. 1, 5. Okay, good.
Pilipini good.
Good.
Number good.
Pilipini Mafi Toys.
Yes.
Ha?
Pilipini beautiful.
Ala ko karaban.
Oh, anta karban?
10 real. Ako nagbayad tubig doon ka na mamaya.
Ah, sige, sige. Dapat 10 real din ha.
Ada ben mujud.
Adas.
Tayong dalawa ay laging chill, hindi ka mai-stress.
Pag tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Kung tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Kung tumingin ka, akin ka. Pwede ba na ako'y lingunin? Kung
Ngayon, yeah. Grabe ang init. Ayan, dito bababa na kami, naglakad din kami. Kaya kami nagtaxi para hindi na maglakad, pero hindi rin makapasok pala yung taxi dito. Eh, doon sana ang baba nung ano, doon. Hindi kasi makaparking din yung service namin, kaya doon pa yun. Kaya taxi na kami. Oh, ba't yung taxi nakapasok? Ay. Ayun guys, dito na kami. Kita tayo mamaya. At kita tayo mamaya. Kunin lang namin yung ngipin. Okay, sige, bye-bye. Ayun guys, nakuha ko ng ngipin ko. Ito lang ngipin ko. <laughs> Ang init! Grabe ang init dito. Ano, maglalakad tayo? <laughs> Oh, tingin ka na ano, ng taxi. Ayos ba? Nakita mo na? Ayos na. Pwede na mag-selfie-selfie ulit na naka-smile. Dito lang dati. Ganda dito, oh. Daming bilihan ng mga ano, mga pambata. <laughs> Hi daw, hi.
Paalam.
Kaway mo sila. <laughs>
Oh, peace
Ah. Tama ka na ano, sakyan.
Pati life ka na puki, no?
Ah, di live to, video to. Video. Sabi mo 5 real ah. Pag nakuha mo 5 real, ako yung magbabayad. Oo. Oh. Pag 10 real, ako pa rin. <laughs> Wag lang 15. Ha? Wag lang 15 real ah. Baka ano. Parang kita mag-selfie dito. No. Saan? Ah, sige, ayan lang.
Tagal na ng taxi. Kaya guys, first gamit ko na rin minipad. Ang ganda pala niya tapos ang gano. Gaan-gaan. Hindi nakakangalay siyang ano. Ha? Hindi siya nakakangalay hawakan. Come, come! O, tara na. Pwede pala mag-stop dyan eh. Sa'yo, 10 real ha?
Masala building. Masala building. Yeah, in Lulu. Masala yeah.
Ah, sa real. Ah, sa real.
Yun na, wala
Eh, pumayag ng 10 real. Gusto 15. Lapit-lapit lang. Eh, pinatawid pa tayo. <laughs> Pinatawid pa tayo eh. Hindi, akala, kukunin natin 15 real eh. 10 real lang ang papunta dun eh. Tara, tawid tayo. Huwag tayo dyan.
Ito magantay.
Eh, walang ano dyan eh. Taxi. Bawal yata magpara dyan eh. Pero kumuha ng taxi guys. Ipakita mo yung ngita mo para parahan ka ng taxi. Ha? Ipakita mo yung ngita mo. <laughs> Ganda na sa Gansa. Gansa. Kaya di pumayag ng 10 yun kasi alam niya ano, walang taxi dito. Kaya ano, tara. Tara, tara, magdala tayo muna.
Ano ko?
Ayun o. <laughs> Eh, di kami pinarahan ng service namin. Eh, bawal kasi talaga mag-stop over dito. Kaya ano, naintindihan namin yung driver. <laughs> Dumaan yung service namin, di kami pinasakay eh. Ay, bawal talaga bumaba dun eh. Bawal magpababa. Ay, maglalakad na lang muna kami. Kami sa merong dumadaan na taxi.
Ayun oh!
Oo. Kasi nilakad namin punta sa amin ng layo tapos grabe ang init. Okay, sige, maglalakad muna kami. Okay, bye-bye.
Come here.
10 real, sabi mo.
Go here instead. Okay.
Only 10 real mo there, only. Ah, tara, tara, pumayag na.
Sure.
Oh. Yeah, only the near in Lulu. Ayan, napapayag namin na 10 real. Ganda kasi ni Nicole eh. <laughs>
Hmm? How are you, my friend?
Oh. Yung taxi sa new ha? New.
Yeah.
Oh, very nice.
Yeah.
Bago.
Nice, nice.
Yeah, nice. Yan, pauwi na kami, nakasakay na kami ng taxi. Para makapagpahinga na rin. Yung braces nila, depende lang din kung ano-ano. Meron 500, 600, 700, no?
Depende sa'yo kung kaya sa person.
Kung kaya sa ano. Pero sila rin yung magdedesisyon kung magkano, no? Depende rin sa ayos ng ngipin, no?
Ito pa yung sinasabi ng picture.
Mamaya, nandun na lang sa ano, accommodation. Hindi na open yung data ko eh. Kaunti na. Ayan, dito na kami sa aming accommodation. Guys, yun yung accommodation namin, no? Yung building na yan. Lalakad pa. Halata, oh, halata. Ha? Saan ba ta? Ano gagawin mo dyan? Mayroon pala dyan patayan. Ay, alis na ako, dito na ako. Ayun guys, papatay pa yung isa ko kasama ng pantalon niya. Dito na ako. Pauwi na ako, dito na ako sa aming accommodation. Sa fifth floor ako, kaya Mag-aakyat ako ng hagdan para na rin nag-exercise. Ganda talaga ng pang ano ko, pang vlog ko. Ganda talaga. Guys, bili na rin ganitong ano, mini pad na ito. Ang ganda niyang gamitin. Napaka-smooth niya yan, napakagaan. Second floor.
Flip it, flip it, flip it, don't stop the beat.
<laughs> Tapos siya, parang ngayon na nakita nagkakamera eh. Sa fourth floor na. Ganito ang hinakit namin araw-araw. Mag-uwi sa trabaho tapos magpapasok. Fifth floor. Kasi yung elevator sira pa. Ayan, hindi pa siya gumagana. Kasi parang renovate tong anong to eh, kwarto na to eh. Ay, itong ano to, parang building nito parang renovate. Kabukas ba? Ay, nakalock. Talagang hingal guys pag makapag-uwi na. Para ka rin nag-jogging pag di ka nag-jogging. Para ka na rin nag-exercise. Hirap buksan. Yan naman kasing pinaduplicate ko para lang plastic eh. Kaya tayo makapasok. <laughs> Para lang kasi plastic yung pinaduplicate ko eh. Baka may naiwang susi. Baka may naiwang susi sa loob. Ay lang yan, hindi pa yata makapasok sa kwarto. <laughs> Grabe. Bakit ganun? Ayaw magbukas. Ayaw magbukas eh, parang may naiwan ano eh, susi. Sino nasa loob? Ayun. May naiwang susi.
Okay na. Ayos na.
Ba't nag-iwan ka ng susi?
Ayos na yung wifi. Okay na.
Okay, sir. Okay na? Kaya okay na daw guys yung wifi namin. Kaya makapanood na kami. <laughs> Ah, may wifi na rin kami sa wakas. Hindi na kami boboring dito. Whew. Ayos na yung wifi dito, boy. Ayun guys, dito na ako sa aking kwarto. Na room, nilagyan pa ng room. Init.
Oh? Pinaiwan doon, Pe.
Ha?
Pinaiwan doon.
Si ano?
Ryan, doon na.
Si
Oliver?
Oliver. Di ko alam si Ryan nandun kasi kinuha ko yung ngipin ko eh.
Ah. Doon na yun.
Ah.
Nais ko pa yung ano ni Tito Boy. Pangingi ako yung pang-taxi ko. Wala, ibang taxi ko.
Okay guys, dito na ako sa bahay. Peace na ako. Ano ulit ako smile. Okay guys, yun lang. Kita tayo sa susunod kong video. Please subscribe my channel and like. Okay guys, bye-bye and God bless.